Nandyan ang mga flood control na overwhelm lang.
Budget on flood control. So, hinahanap nila nasaan yung budget. Sabi nila it's one billion a day.
Uh, oh, sige.
Isang tanong lang po, sir. Ah, si former President Duterte may mga
I, I'm not going, I want, I don't want to talk about, I, I need to talk about what's happened here. At uh, ay, nakita naman ninyo kung gaano uh, kalaki ang naging uh, sira sa infrastructure. At uh, yun ang uh, tinitignan namin, inspection namin. Tapos yung kabuhayan. At uh, marami talaga, ang laki ng, ng ang, uh, ang laki na talaga ng tubig. Marami nagsasabi na baba, I want, I don't want to talk about, I, I need to talk about what's happened here. At uh, ay, nakita naman ninyo kung gaano uh, kalaki ang naging uh, sira sa infrastructure. At uh, yun ang uh, tinitignan namin, inspection namin. Tapos yung kabuhayan. At uh, marami talaga, ang laki ng, ng ang, uh, ang laki na talaga ng tubig. Maraming nagsasabi, nababasa ko sa dyaryo, nababasa ko, naririnig ko sa radyo, television, nasaan ang mga flood control?
Yung budget on flood control. So, hinahanap nila nasaan yung budget. Sabi nila it's one billion a day daw ang budget sa flood control, which is one billion a day, that's six, three hundred sixty billion a year. So, hinahanap nila, ba't tayo nagpo-flooding? Eh, ang laki-laki ng flood control.
Nandyan ang mga flood control na overwhelm lang. Asa, eh, tignan ninyo ang statistic. Nung bagyong Ondoy, four hundred eleven, some four hundred plus centimeters ang bumagsak na tubig. Dito sa Kristine, ang bumagsak na tubig is about seven hundred plus. Halos doble ng Ondoy. Kaya yung flood control ginawa natin para sa mga baha kagaya ng Ondoy. Bago ito, dito, kausapin niyo yung mga tao. Yung mga lugar na gumuho ang lupa,
Lagi.
no, ngayon lang nangyari yan. Hindi pa nangyari, hindi pa nangyari sa buong buhay nila, sa buong kasaysayan ng mga lugar na yon na gumuho ang lupa dahil napakalaki ng tubig. Tapos yung mga nabaha, ganun din. Bumabaha siguro dati, pero hindi ganito kalaki. Nagbago talaga ang panahon. Kaya yung climate change na aming pinag-uusapan ay talagang uh, naging nakikita na natin. Hindi na kailangan ipaliwanag dahil uh, eh, sorry, uh, unfortunately, eh, nararamdaman na, na, na talaga natin na sarili natin. We, hindi na natin kailangan pa Uh, basahin pa yung mga report o study ng mga scientifico. Alam na natin kung gaano kabigat ang magiging uh, epekto ng climate change. Kaya hindi bale, basta tulong lang tayo ng tulong.
President, balak pong imbestigahan yung mga flood control projects, eh, bubusisihin daw sa budget yung mga flood control
Sir, hindi.
Oo, oh, sige, di ka.
because of what's been happening.
Wala akong, wala akong problema. But, but also they have to realize there are two sides to this. Sinasabi yung flood control, talagang nang-overwhelm ang flood control natin. May flood control tayo, hindi kaya. Hindi talaga kaya dahil sa buong kasaysayan ng Pilipinas, wala pang ganito. Ngayon lang natin haharapin ito. Kaya uh, dapat uh, maunawaan talaga ng tao, hindi lamang yung budget, kung hindi kung ano yung science, what's the science? Follow the science. See what's happening. Tignan ninyo, hindi lamang dito. Nakita nyo ba yung nangyari sa Espanya? Nakita nyo ba yung mga nangyayari sa iba't ibang lugar? Sa States, yung mga nangyayari. Ganyan din. Sa, doon din sa mga lugar na yun, eh ngayon lang nangyari yan. Kaya, uh, kaya gagawin natin, babaguhin natin ang mga design, patitibayin natin yung mga infrastructure, mga flood control, yung mga slope protection, pati yung mga tulay. Lahat yan, kailangan natin baguhin, tignan natin na mas magandang design para...
Sir, is it time na i-order ang D E N R to review or mag-implement muna ng moratorium sa mga development? Kasi yung isang reason bakit binabaha is yung mga development na.
Well, that's always been a problem, but it's not been as se- severe as it is now. And again, it's climate change. It's something that never happened before. And it is something that we have to deal with. There's no other way. It's something that we have to deal with. We have to be smarter. We have to be uh, more technologically uh, aware of what is available so that we can uh, reduce the effects. And that is why pinaglaban natin yung Loss and Damage uh, Board na dalhin dito sa Pilipinas dahil sana sila itutulong sa atin para ayusin lahat yan. Okay? Thank you.
So, Thank you, one hundred fifty dead, sir. Are you satisfied with how we responded with uh, Typhoon Kristine?
I know. I'll tell you the truth. It's never enough. It's never enough. I wish we could do more. We're doing everything that we can, but you know, when you lose a life, you lose a life. There's what can you do about that? It's it's terrible tragedy.